Magandang hapon sa ating lahat. So for today's video mga kaibigan, mga guys, so mayroon na naman tayo ditong isang uh, malit, malit lamang na project. So ang problema ng uh, toilet bowl na ito ay barado. Uh, bakit kaya barado? Ano kayang nakabara sa loob? So matagal-tagal din yung pagbaklas natin kasi nakalubog yung ano, nakalubog yung toilet bowl. So pwede naman sana nakapatong lang sa tiles, pero nilubog nung dating nung nag-install dati. So hanapan natin ng paraan na konti lang yung damage na tiles. So hinamer natin, hinamer natin, ini iniingatan natin hindi ma-damage yung toilet bowl. So titingnan natin yan, tingnan natin sa loob kung anong nangyari dyan, bakit bumara. Matagal na nilang pro <coughs> problema yan kasi nahihirapan sila kapag mag-C R. Uh, laging nag laging bumabara. So ngayon babaklasin natin, tingnan natin sa loob kung kung ano bang nakabara. So ayan, natanggal na yung toilet bowl. So makikita na natin yan kung ano yung nakabara. So ayan na.
Pero nagtubig siya.
<coughs>
Oh, tubig. Basig na ani diri sa ba ba, ba ani bangag ani ba.
So subukan nating ipatakilid yung toilet bowl para makita na yung
Ay, sus, mao di ay.
nakabara. Ayan. So kita na yung bara, may isang
Tara oh. Mm-hmm. Ang problema.
uh, may isang plastic at may
Ah, mao. Oh, dito pa rin diferensya.
uh, parang bakal na salaan. So yun yung yan yung nagdudulot ng uh, bara.
So ayan na. Uh, atin nang natanggal, atin nang nalaman yung nakabara. So atin na yang nililinisan ang toilet bowl.
Lagi din siya bara-bara doon, na paganin niya pakapil.
So tanggalin natin yung bara.
Mama, oh.
Kita nyo meron pang ano yan, may mga dumi pa ng tao naka
Unsa na?
nandyan, nakabara. <coughs> So tanggal natin, nakita na natin yung problema. So yung toilet bowl, para magamit pa yan, kailangan natin yang tanggalin yung simento. So sila ay bumalik dito sa loob. So nag-clearing sila, tinanggal nila yung uh, palaman ng tiles.
Amazing together. M C M Construction and Handyman Services, your trusted partner in home improvement.